Grabing ginatuan ko talaga itong pag-aalaga namin ng mga kambing. Bukod sa sila ay maamo, ay napakaganda nilang alagaan at yung mga damo sa ating bakuran, tutulungan pa nila tayo maglinis dyan. Which is isa rin yun sa napakagandang dahilan. Hindi na natin bibilhin yung kanilang pakain. Lalo na kung sa kasalukuyan ay punong-puno naman ng mga damo yung mga bakante nating lote. Minsan nga sa daming kinakain ng mga kambing natin, pati mga kapitbahay natin nagagalit dahil pati pananim nila ay kinakain. Kung pinapakawalan lamang natin, kaya dapat responsable din tayo kapag nag-alaga tayo ng kambing. Iwasan natin na makapanira yung mga alaga natin doon sa tanim ng ating mga kapitbahay. Bagkus ay kung ano yung tinatanim ng ating kapitbahay na binabalik-balikan ng ating mga kambing, ay kumuha tayo ng ideya doon. Magtanim din tayo ng maraming ganon para meron pa tayong dagdag na pakain sa kambing natin, lalo na kung target natin na sila ay lalo pang paramihin. Napakagandang ideya nun. Sa mga baboy, pabo, manok, ay bumibili pa tayo ng pakain sa kanila. Araw-araw kumakain sila, umaga, hapon, binibilhan natin pakain. Dito sa kambing ay hindi na kailangan. Kaya ang pinakamahalaga dito sa mga kambing, kung tayo naman ay nasa bukid at meron na tayong existing na mga damuhan, ay yung pabahay nila, konting kaalaman at konting pag-aaruga dun sa mga kambing natin nang sa gayon ay maparami din natin sila. Ang mga kambing kailangan nila ng silungan kapag maulan or tuwing gabi, umuwi yan sila at doon sila natutulog. Sa amin may pagkakataon din na nagpupurga kami ng kambing kapag napapansin namin na mukhang kailangan purgahin, pero may pagkakataon din na hindi na namin pinupurga kung maganda naman yung katawan niya. Sa vitamins naman ganun din, may pagkakataon na hindi na rin kami nagbibigay ng vitamins. Binibigyan namin ng vitamins yung tingin namin ay kailangan. Pero sa iba pa na maraming nag-alaga ng kambing, may kanya-kanyang sistema din. May sistema sila na lahat dapat ay pinupurga nila, binavitamins nila. So magkakaiba lang. Dito sa amin, since backyard farming pa lamang din naman, simpleng pag-aalaga lamang tong aming paraan. Pero kapag maramihan na, dapat ay meron din tayong sistema. Sa kasalukuyan nga, malaki ang natitipid namin sa oras namin. Hindi masyadong naging matrabaho yung kambing namin. Dahil ang ginawa namin ay naglambat kami ng malawak. Siguro nasa two point five hectares ito estimated lamang yung nilambat natin, which is yung mga kambing namin ay nandun lang. Pero meron din kaming isang open area naman, nilambat lang namin na hindi sila makapunta dun sa taniman ng mga kapitbahay. Naglagay lang kami ng harang, kumbaga. Pero yung the rest dun sa likod ay open area na. So dalawa kumbaga yung galaan nila. Kapag ka dun sa isang part na galaan nila, yung isang nilambat namin ay medyo marami ng damo ang nabawas or medyo kaunti na lamang yung makakain nila, ay ililipat naman namin sila sa kabilang area naman. Ang ginawa lamang namin, yung pabahay nila ay nilagyan namin ng maraming pinto, which is yung pintong iba ay papasok doon sa lambat namin na two point five hectares. Tapos kapag ka naman nais namin ilipat sila ng uh, pastulan, doon naman sa kabilang pintuan sila lalabas, which is papunta naman dito sa may open area. Bukas lamang yung pintuan nila, which is nakakababa sila anytime pag gusto nilang bumaba, nakakaakyat din sila anytime pag gusto nilang umuwi. Kapag ka maulan, kusa na lang silang tumatakbo dyan sa kanilang bahayan. Actually sa mga seminars, hindi ito nire-recommenda kasi kailangan daw talaga lumabas yung mga kambing natin sa oras ng mga alas nuwebe, alas diyes. Pero ito nga amin, since kaunti pa lang naman, yun yung sistema namin. Ah, sa ngayon okay naman, wala pa naman tayong namamatay ng mga alagang kambing na dahil sa ganon. No, so far okay naman. Pero kapag ka maramihan na to, tulad na nabanggit natin, ay kailangan na rin natin sundin yung kanilang sistema. Dahil hindi nga halos maubos ng mga kambing natin yung isang area dahil nga sa konti lamang sila at medyo malawak yung nilambat namin, maraming damo. At isa nga rin sa ginawa din natin backup para kahit dumami pa yung mga kambing natin, ay pwede rin tayo magtanim. Sa iilan, nagtatanim sila ng mais, yun ang chinachop nila at pinapakain sa mga kambing nila kapag nga naman tag-init at wala silang nabubuhay ng mga damo. So yung iba nagre-ready na sa tag-init, nag-ferment sila noong mga damo na meron sila sa ngayong tag-ulan. No, halimbawa, marami silang mais, napier grass, chinachop nila yan, pina-ferment nila para kahit abutin ng ilang buwan ay magagamit pa rin nila pakain doon sa mga kambing nila kahit sa panahon man ng tag-init. So dito sa amin, nagtatanim din kami ng mga napier grass, uh, which is dito sa amin naman medyo clay soil tayo, so hindi naman madaling natutuyo yung lupa dito. So marami pa ring damo at napakalawak pa nga rin ng damuhan dito sa amin. Kaya talagang target pa natin na magparami pa lalo ng kambing. Uh, pero sa panahon nga na kulangin ng damo, meron tayong mga backup na pananim, yun yung napier grass na tinatanim natin. Ito mga kambing, mabilis at maganda rin itong paramihin kung i-compare natin doon sa mga baka at kalabaw. Although mas mahal yung mga baka at kalabaw uh, compare dito sa mga kambing, pero ang kambing kasi sa loob ng dalawang taon ay kaya niyang mag-anak ng tatlong beses. Meron ng anak ng isa, may ng anak ng twins, meron ng iba, triplets pa yung anak. Kaya mas mabilis itong maparami. Kumpara doon sa mga baka at kalabaw namin, isang anakan pa lang ay isang taon na ang inaantay. At tag-isang piraso lamang yung nagiging anak nila. Kaya maganda rin naman na isabay natin yung mga kambing. Meron dito yung baka, meron tayong kalabaw. Malay natin kung yung baka pala ay lalo din natin maparami makalipas ang maraming taon. Dahil yung mga baka din, bihira ang nagkakasakit yan kung ikumpara naman natin doon sa mga kambing. So mga kambing, medyo sensitibo rin kung minsan, lalo na kung ating napapabayaan sila. Kaya kailangan din natin silang obserbahan para kung meron mang kailangan na vitamins or pagpupurga ay mabigyan din natin agad yung kambing natin at hindi pa umabot dun sa point na manghihina na, kasi minsan pag hindi na nakakatayo yung kambing, ah, madalas talaga ay nasasayang yan. Ah, madalas na naobserbahan ko lamang ay natutuluyan. Kaya kailangan, no, bago pa man sila magkasakit, kailangan din natin silang mabantayan, kailangan tingnan-tingnan din natin yung mga alaga natin. Ang maganda nga rin dito sa kambing, kung nag-uumpisa ka ng mga limang inahin, tas meron kang barako, no, paglipas ng mga dalawang taon yan, ah, pag inahin na yun, ready na yun sa pag-aanak. So usually, uh, nagta times three, no? Kasi uh, tatlong beses yan ang anak sa loob ng dalawang taon. So kasama yung inahin, baka umabot na yan agad na mga twenty mahigit, kasi yun na nga, meron na anak ng isa, twins, triplets. So mas marami pa ang posibleng maging anak niyan makalipas ang dalawang taon. Sa akin lamang, ito yung naobserbahan ko sa marami iba-iba naming alaga. So dito kami sa kambing medyo nakakales sa trabaho at nakakales sa gastos kasi hindi kailangan ng feeds at uh, pinapakawalan lamang namin sila at naglambat lamang kami ng space para sa kanila. Mahalaga lamang din may matutuluyan silang bahay kapag maulan or sa gabi. So ayan yung ating simpleng tips sa ngayon. Muli po, maraming maraming salamat po.